Bakit may mga misis na nagiging malantod? Ang pagiging malantod na babae ay ito yung mga nagpapakita ng kanilang kaluluwa dahil sa kanilang kasuotan. At rumarampa pa sa labas ng bahay. At kasabay nito ay ang pang-akit nila sa mga lalaking type din sila dahil sa pagpapakita ng motibo ng babae. Kalimitan sa ganitong ginagawa nila ay ang pagkakaroon ng relasyon sa mga boylet at napupunta sa motel, siyempre sa mga boylet o mga bagets para mas okay sa kanila. Alamin natin ang mga dahilan kung bakit may mga misis na nahuhumaling sa ganitong gawain. Una, gusto ng mga misis na magsuot ng mga damit na kaakit-akit o yung halos litaw na ang kaluluwa. Dahil gusto ng mga babaeng may asawa na pinupuri sila sa kanilang gandang hubog ng katawan at ito ay nagbibigay sa kanila ng kumpiyansa sa kani-kanilang sarili. Iniisip nila na maganda, magandang hubog ng katawan at pwede pa silang makipagsabayan. At kung may boylet sila na halos na anak na nila ang agwat ng kanilang edad, edi sobrang yabang nila at sobrang bilib sa sarili. Pangalawa, trip nila ang maging malantod, hitad o haliparot. Hindi lang ang lalaki ang nagpapantasya, siyempre pati mga babae din. Tao rin sila na natutukso rin at baka magulat pa kayo kung madiscover nyo na mas wild pa sila sa iyo ang inyong asawa. Sila yung mga misis na nagluluto ng pagkain para sa pamilya nyo, naglilinis ng bahay, nagtatrabaho para kumita, pero pagkatapos lahat ng gawain niya ay nag-iiba na ang kanilang katauhan. Sila yung kagalang-galang na asawa sa loob ng bahay at ganap na malantod sa labas ng bahay para sa kanyang sariling kasiyahan. Pangatlo, dahil may mga lalaki na kanilang asawa na hindi ginagampanan ang kanilang tungkulin bilang provider at lover. Hindi ba kayo nagtataka mga lalaki kung saan kumukuha ng pambayad ng kuryente, tubig at pambili ng pagkain ng misis nyo?
Nagiging popular na ang ganitong kalakaran ng mga misis ngayon dahil sa hindi pagbibigay ng pera ng kani-kanilang asawa. Kaya mapapansin nyong marami nagsasayaw ng malalaswa at nakikipag-chat para lamang kumita. Pang-apat, may mga babae nagbibilang ng mga lalaki at gusto ding mapabilang sa listahan ng mga lalaki. Natutuwa at nagiging proud sila kung marami silang nakakarelasyong lalaki sa kama. At pinagpupustahan pa ng ilang kababaihan ito kung sino ang mas marami. Panglima, sadyang matigas ang ulo ng ibang misis. Siyempre, mas matigas ang ulo ng mga lalaki. Pero alam na natin yon. At ang topic natin ngayon ay ang mga misis. Kaya sila muna ang pag-usapan natin. At ito ay kagulat-gulat. Kahit na anong salita sa ibang mga misis, mapamahinahon man o mapasigaw na pakikipag-usap, ay talagang ayaw pa rin tumigil sa pagiging hitad. Sumisigaw sila pag nakikipag-usap sa lalaki para tumigil na lang at mag-withdraw sa usapan si lalaki. Dumating na yata tayo sa punto ngayon na gusto ng mga misis na hayaan na lang natin sila sa kanilang gawaing immoral kahit ito ay nagdudulot ng pagkasira ng pamilya. Pang-anim, minsan ang kanilang asawang lalaki na rin ang gustong maglandi ang asawa nila. Trip din pala ng mga lalaki. Mas nag-e-enjoy ang mga lalaki kung pinapanood niya ang kanyang asawa na may kalampungang iba sa kama. At si lalaki na rin ang naghahanap kung sino ang makakapareha ng kanyang asawa. At ang dahilan pa nga ng mga lambuting mister na tumitigas ang kanyang manoy kung nakikita niya naglalandi ang kanyang asawa. Pangpito, boring na raw sa ibang misis na iisang lalaki lang ang pumapasok sa kanya. Gusto naman ng ibang babae ang ibang size na mas mahaba at mas matigas siyempre, iba ang kulay, nakabaluktot at mas magaling sa kama. At mas exciting yung nagtatago at kinakabahan kasi nandun ang thrill. Sa mga nagnanais na maging malantod na asawa, pag-isipan nyo mabuti at baka sa dulo nito ay magkaroon kayo ng AIDS o ibang sakit na maging sanhi ng inyong kamatayan. Kawawa naman ang pamilya nyo. At hindi lang yon, ito ang kakilakilabot na mangyayari sa inyo kung hindi kayo magbabago. Maluwag pa sa impyerno.